In-explain mo na?
Ah, sa kanya na
Na?
ang initial violation natin sir ay seatbelt.
Hindi. Pambihira ka naman, brother. Dati akong polis, huwag mong palulusutan. Pasensya ka na, hepe, ha. Pinapainit ang ulo ko, eh. Ang chinek mo, oh, driving unregistered vehicle.
Oh.
Huwag kang nagpapalusot kasi hindi, hindi obra yung palusot mo, kapatid. Ito, may resibo, eh.
Hindi na ako. Opo. Baka nagkamali na po talaga ako, sir.
Ay, naku naman, hepe.
Opo.
Pasilip mo nga at ayusin mo. Anong baka nagkamali? Ilan taon ka ng team leader?
Isang taon po.
Paano ito naging team leader? <laughs> Baka bata mo ito. Ayusin nyo. Hepe, with all due respect. Ayusin natin. Kapatid, eto, walang personalan. Sa pangalawa mong offense, papatanggal kita.
Opo, opo.
Colonel Bosita, hindi nga naiwasang mag-init ang ulo dahil dito sa L T O enforcer na mula pa sa bayan ng Taytay Rizal. Dahil mantakin nyo mga idol, hinuli niya yung jeepney driver na may violation unregistered, eh samantalang hindi naman expired ang rehistro. At ang malupit nito mga idol, nung nagkaharap sila ni Colonel Bosita, eh tila ba parang ginagawa niyang bata o parang kahapon lang pinanganak si Colonel Bosita dahil nagre-reason pa ito na no seatbelt daw ang kanyang nilagay na violation, eh samantalang napakalinaw sa ticket na unregistered. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin ang katakot-takot na sabon na inabot ng L T O enforcer dito kay Colonel Bosita. Pero bago yun, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright.
Brother, pati nga ng ticket.
Ito po.
Nahuli ka August twenty-four.
Opo.
Nasaan yung rehistro mo?
Ayan po yung rehistrong ano. Ito yung rehistro po ng August.
Yung naunang rehistro,
Ito po yung ano po, yung lumang rehistro po. Ito po yung luma.
ito yung nag-renew.
Opo.
Ito yung nakita ng enforcer, ano?
Opo.
Tama. Nag-renew kayo?
Opo, nag-renew na po ako ng ano, tapos pinasirok ko na din po yung nitong no, nahuli na po.
Kailan kayo nag-renew? Nung matapos ng mahuli.
Balik katapusan po ako ng ano ng ano.
Thank you po. Thank you.
Okay. Brother, hawakan mo yung ano.
Nung mahuli, ang dala ito.
Opo, yung ano po.
Ito.
Opo.
Sa examination room, De La Cruz Sander. Carillo Ivan Dua.
Thank you. Thank you. Erwin Figueroa.
Yes, sir.
With the one. Erwin Figueroa with the one. Hello. Hi, brother. Saan kayo?
Dito lang po sa kanya.
Sa examination room, De La Cruz Sander.
Anong nilagay niya? Ano yung nasikaso? Bawal magmotor ng walang kaangkas na ano. Mabuti yun, hindi siya makapagmotor nung hindi ka kasama. No? Okay. Napapa-insert ng plate, Erwin Figueroa. Brother, come. Thank you. Ay, dami. Good afternoon. Brother. Brother, saan ang office ng chief?
Sige po, wait lang po.
Oo. Brother.
De La Cruz Sander.
Brother, ikaw ang chief?
Opo, sir.
Tama-tama. Brother, good afternoon. May enforcer ka, brother, chief?
Ano? Ay, aming team leader.
Team leader.
Yes po. Ano ang naging
Patawag nga, pwede.
Ito na, sir.
Brother, ikaw ang team leader. Malinaw pa ang mata mo.
Malinaw, sir.
Next renewal date.
Anong August?
August ano?
Ito. Ah. First renewal ba to? Hindi.
Hindi, wag na yun.
Second renewal. Ano lang to? Renewal lang.
Hindi, tingnan mo yung renewal date. Nakita mo?
Yes, sir.
Ano nakalagay?
June one to August seven.
Oh.
twenty twenty-five.
Kailan siya expired?
End of August.
Yun.
Ano sir ang ticket?
Oh, tinikitan siya August twenty-four. Unregistered vehicle. Pambihira naman. Team leader ka? Brother?
Ano present mo? Ano ba present sa'yo, mga ticket? Ah, uh, Ivan? Yan ba present sa'yo?
Mm. Ay, hindi po.
Oh.
Si Mugia.
Ano po,
Recorded tayo, ha?
Oh.
ano po sir, driver ko po?
Public service. Public awareness.
Driver niyo po.
Opo.
Tapos, ang ano niyo sir, ah, uh, asan po yung driver?
Bali, ano sir, nagtrabaho, gawa na hindi po nakakabiyahe.
Ano po?
Hindi na po bumabiyahe.
Hindi, kailangan matuto ang tao.
Jeep po ba to?
Opo.
Opo. Sir, uh, in-explain ko naman po to sa driver. Ano po?
Brother, recorded tayo, ha? Ayusin mo, ha?
Opo.
Hmm.
Ah,
Na, in-explain mo na?
uh, sa kanya na
Na?
ang initial violation natin sir ay seatbelt.
Hindi. Pambihira ka naman, brother. Dati akong polis, huwag mong palulusutan. Pasensya ka na, hepe, ha? Pinapainit ang ulo ko, eh. Ang chinek mo, oh, driving unregistered vehicle.
Opo.
Oh. Next renewal date, June one, two thousand twenty-five to August seven, twenty twenty-five. Huwag kang nagpapalusot kasi hindi, hindi obra yung palusot mo, kapatid. Ito, may resibo eh.
Hindi na po. Opo. Baka nagkamali lang po talaga ako, sir.
Ay, naku naman, hepe.
Opo.
Pasilip mo nga at ayusin mo. Anong baka nagkamali?
Tingnan mo na lang.
Huwag mo sasabihin seatbelt na.
Hindi sir.
Papalusot ka naman, brother, eh.
Mali lang po ata sa ng
Eh, manong kuwan eh, nandyan nga. Halika nga, baka hindi mo na, baka nalalabuan ka.
Hindi sir, baka iba lang po yung na-checkan ko niyan sir.
Wala, hindi pwedeng lulusot.
Opo. Kasi hindi po kami po.
Ikaw sa okay.
Opo.
Kunin mo yung puti para mas malinaw.
Sige, punta ko na.
Sige. Kailan ka pa dito?
January, sir.
This year? Saan ka dati?
Pero before Cainta, tsaka Gumaca.
Nagumaka ka? Nasa pamilya mo?
Hindi pa.
Batangas.
Tagal pa.
Hindi pa, daw ka na uwi.
Oo, oh, weekly po.
Mamamayat ka niyan. <laughs> Brother Jerry, kasama ko sa Calabarzon na sa L T O.
Lumo-lobo ka.
Mukhang hindi mo sineminar ang tao mo, ah.
Hmm, sir.
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Nakarecord pa ba tayo, sir?
Naka-record. Kasi ang nakita ko, hepe, yung mga tao natin na hindi marunong, hindi matututo. Eh, pagod na kami. Biruin mo, abot kami hanggang Leyte, Cebu.
Oo nga, napapanood ko yung
Di ba? Ay, kung magiging mabait ako sa iyo, wala-wala na lang, hindi matututo. Ang gusto natin, hepe, pag nag-retire tayo, masarap na ang buhay ng motorista. Huli lang, pag may violation. Pag walang violation, ngiti-ngiti lang. Oo, kasi kung di tayo mabagsik, mabagsik sa tama. Batanggenyo ka, no? Oo, pareho naman tayo, magkakaintindihan tayo. Kung Batanggenyo tama, matapang. Pagka mali, sorry. Diba? Lingguhan uwi mo.
Linggo, sir. Sanay na.
Baka magkasala ka dito.
Ilang taon na. <laughs>
<laughs> Natawa ka, parang, parang...
Baka nakarecord tayo.
<laughs> Eh, kawawa naman itong mga ito, hepe. Paano kung naniwala sila? O yan, driving unregistered.
Registered.
Ganito, hepe. Siya ang may-ari ng jeep. Tumawag sa amin. Eh, ang sabi, hinuli driving unregistered. Okay. Eh, kausap ko siya. Ito nga, yung renewal date. Pagdating ko dyan, considering na siya naman ang may-ari, okay yon. At ang titingnan natin yung resibo. Kapatid, hindi pwede mong sabihin na winarningan mo dahil hindi naka-seatbelt. Ang chinek mo, oh, un- driving unregistered vehicle. At yung problema sa'yo, kapareho ng problema sa iba, nakalagay, next registration renewal, June one, two thousand twenty-five to August seven, two thousand twenty-five. Kapareho ng ibang enforcers ng L T O, nung nakitang ang renewal date August seven, eh lampas na, expired. Kaya nga pagdating ko, tinanong ko kay Hepe, eh mabuti at si Hepe hindi inaantok. O, kasi,
Yung, yung nakalagay kasi dyan hanggang seven, ano sir yan eh, ah, sa surcharge, kaya hanggang seven lang yan eh. Kasi second, uh, second to the last digit niya, para hindi ka magkaroon ng surcharge, dapat before August seven.
yes, at ang purpose nito, kung wala nito, na ganitong sistema, eh baka ang mga car owners magsiksikan sa L T O.
Bilaukan.
Kaya kahit papaano, ginugrouping, no?
Portion, naka ano.
Di ba? Ilan taon ka ng team leader?
Isang taon po.
Paano ito naging team leader? <laughs> Baka bata mo ito.
<laughs> Hindi sir.
Ayusin nyo. Hepe, with all due respect.
Sige sir, ayusin na lang natin.
Ayusin natin. Kapatid, eto, walang personalan. Sa pangalawa mong offense,
For hire ba yan?
Opo,
papatanggal kita.
For hire.
opo.
Kasi, kawawa naman yun. Tiyan mo, abala.
Magkano ang penalty pag for hire ng passenger?
Sa ano po?
Passenger, seatbelt.
three thousand.
Pag for hire.
Hepe, hindi lulusot bata mo.
Hindi sir, may tinatanong ako. May
Kasi ang chinek niya, uh, unregistered. Ito kapatid, Hepe, pare-pareho naman tayong Pilipino. Baka mamaya mabalitaan ko, paparahin ang jeep nito kung ano-anong violation na hanapin.
Ah, hindi sir.
Ah, huwag ninyong gagawin yan kasi mag-aaway-away tayo. Winawarningan ko ita kasi ayaw kong lumaki ang problema natin. Ha? Eh, hindi ko sinasabing lahat, Hepe. Pag may ganitong sitwasyon, pinipersonal ang driver. Huwag ninyong gagawin kasi mag-aaway tayo.
Yung tamang trabaho lang. Ang problema niyan, hepe, kung ang katulad nila, eh walang pagdududa sa enforcer at binayaran na lang.
Ayos.
Ang ating tao sa cashier, tanggap lang ng tanggap ng bayad, ah.
Hindi naman nila naintindihan.
Oo, yun. Mabuti umamin.
Kung ano magkano lang yung nandun sa yung nakalagay sa computer, yun lang kung kukolektahin mo.
Yun ang gusto ko kay hepe, hindi defensive. Yung ibang hepe, pag daw nagbayad, makikita, hindi expired, hindi raw pagmumultahin.
Ah,
Ako, grabe naman yan.
eh, merong cashier sir na gano'n, ang talas din.
Marunong.
No? Kasi hindi lahat ng cashier is uh, laging evaluator. Alam niyo naman tayo, kulang tayo sa...
Huwag mong banggitin evaluator, nainit ulo ko. <laughs> Sa Cebu, evaluator. Sablay din eh. Oh, ang gusto ko kasi kabayan, hepe, kaya nag-aabala kami. Para unti-unti, may tama. Kawawa ang mga ganito eh.
Anong confiscated ba?
Wala po, wala po.
Hmm.
Ah, walang confiscated.
Hindi po. Mm.
Wala na.
Lisensya.
Wala sir, inalarm lang.
Hindi, hindi po ako kinumpis ka, sir. Inalarm lang.
Parang natrans sa kanya, sir.
Teka, bakit ganun? May mali doon.
Nakalit po ako kasi gumagaya-gaya po siya. Kaya hindi ko nakumpis yung lisensya niya.
Ang ganda pakinggan eh, naawa ka sa driver, pero mali ang trabaho mo. Alam mo, sa akin, hepe, wala akong pakialam sa driver, sa rider, sa motorista, basta tama ang trabaho. Hmm. Eh, hindi valid kapatid ang sinasabi mong naawa ka, kasi mali nga ang huli mo eh. Eh kung hindi tumawag sa opisina namin to at natakot, nagmulta ng twelve thousand pesos, o di kawawa naman. Yung kopya ng O R C R niya, lagyan natin hepe ng note.
Ah,
Hmm. Gagawan pa ninyo ng resolution yan, ano? Hindi naman pwedeng delete lang yun.
ano na yan? Uh, dismiss.
Di ba?
Dismiss.
Hmm. Ang ginagawa ng iba dyan, para madali siguro, tinatamad gumawa ng resolution, inilalagay, failure to carry O R C R. Bahala kayo kung paano ninyo i-resolve yan. Singilin mo dito sa bata mo. Hmm. Hepe, mawalang galang. Lagyan mo naman ng note para may dito.
Ano sir?
Mm-mm. Dismiss or resolve apprehension. Para may file siya, baka pagdating ng araw eh, may problema siya eh.
Kapatid, ayusin yung trabaho.
Apo. Pasensya na po.
Kawawa ang nabibiktima eh. Yung sinasabi mo sa seatbelt, hindi lulusot yun. May ticket eh. Check and registered.
Sir. Okay na.
Kabayan, hawakan mo to. Huwag mo iwala. Baka magulat ka pag magre-renew ka ng rehistro.
May alarma.
Hindi ba yan?
Naka-reflect pa yun. Ha?
Opo.
Diba? Oo.
Patawag po ako sa inyo.
No. Sige. Mm. At uh, kabayan, may lakad pa ako.
Salamat po.
Sige, sir.
Mm. Sige.
Sige pa.
O, sa gitna nga, para may ebidensya na na talagang...
Ay.
Okay po, tingin po sa akin. One, two, three, smile po. Sa akin po. <clears throat> One, two, three, smile po.
Salamat at kami may lakad pa. Thank you, Hepe.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you po.
Isa pa, sir. Sir, isa pa, isa pa. Naabangan ko talaga kayo, sir. Ay, thank you.
Ulit, ulit.
Bosita. Colonel Bosita. Colonel Bosita.
Ano, ano? Okay. Oh, ulit, ulit. Sir. Idol. Idol, idol. Sino kasama mo?
Isa pa, isa pa, sir.
Ano ba?
Pablo Janford, Castillo Carlo, Giron Crisaline, Aldrayan, Laboratory Sheila
Thank you po kayo, sir. Thank you, sir. Thank you po.
Thank you.
Brother.
Puntahan, maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong silbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran.
Thank you.
Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan.
Thank you, ah. Thank you, brother.
Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal.
Thank you.
Kahit pa minsan sandaling tila ba natatapakan ang karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan.
Thank you. Ingat, kuya.
Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.
Isa pa, medyo meron lang pong countdown. Wait lang po. One, two, three.
Brother. O, kami, kami. Dalawa, ha? Okay.
Thank you.
Ingat kayo. Kayo ang instructor sa school.
Yes,
Kaya pala maliit ang aksidente dito eh.
Okay po, one, two, three, smile po.
Ay, Coach Mark, talaga. Kaya pala maliit ang aksidente dito, sila mga instructor.
May pagkakataon din na tila naaapi, mga tama
Ha? Oo.
Smile po.
na katwiran ay naiisang tabi. Mga dapat ay napapalitan ng mga mali.
Wait lang po, ah. One, two, three.
Dulot ay kalituhan, kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga.
Thank you, thank you, sir. Okay, pwede ba?
Brother, ano lang
Kakarampot lang ang kita, aagawin pa nila.
Smile po, one, two, three.
Perang dapat sa pagkain ng pamilya at di
ay,
Okay po, one, two, three, smile po.
papasanan gastusin sa tahanan.
may what's up?
Minsa'y walang wala pa ngayon. Alam ko na kung sinong dapat takbuhan, sinong dapat kong tawagan na pwede kong sandalan. Isang tao na kayang ipagtanggol ang sino man.
Okay na po.
Basta nasa tama ka, handa ka niya na kampihan.
Okay, ganito tayo, brothers. Yes, ma'am.
Ipaglalaban ang karapatan bilang isang
Kahit kanan o kaliwa.
Okay po, one, two, three.
malayang mamamayan sa bansang tinutungtungan.
Smile po.
Ito'y munting panawagan sa kinauukulan.
Thank you. Thank you.
Pakinggan mga hinaing, huwag kong binibingihan.
Brother, thank you, ha.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita.